Joel versus Avatar. Ari lang ni sa Bago City ang ilang hampang. Score nila ni is fourteen eleven ha. Kung magdaog na ni si Avatar, panalo na sa race. Winning game ni ni Avatar ha. Grabe ang tira ni Avatar diri oh. Sa winning ball na oh. Ah, mauubos na talaga to mga kapitla. Hindi na talaga pagbibigyan ng pagkakataon na tumira pa ulit si Joel Bago. Talagang tatapusin na talaga. Ayan po, by the book yung mga tira ni Avatar. Diyan na po na sports game na po si Joel. Ano mga kapitla? I love it!